Ah, grabe yun, oh. Ayun, oh. Oh, grabe, oh. Racing, oh. Eto, oh, big bike, oh. Ito pa, oh. Big bike, oh. Big bike. Ganda ng mga bike nila, oh. Uy, oh. Balik-balik, mga master. Ito. Yun, oh. Ay, grabe, oh. Ala. Oh. Pati ano? Oh, ayan, mga master. Grabe po pala. Grabe pala kapag ganitong araw, Huwebes. Talagang mga malalakas yung mga nandito. Malalakas, pati sasakyan. Bumibengking. Oo. Oo. Ayan ang maganda, oh. Scooter, oh. Yayamanin. Eto na, oh. Oh. Ala, ala. Akala ko malalaglag na eh. Eto malupit, oh. Ayan ang malupit.
Oo nga, grabe.
Malupit, malupit. Isa pa, isa pang balik. Oh, ayan, oh. Chill lang. Grabe pala mga master yung mga rider kapag ganitong araw, Huwebes. Ang lulupit pala. No? Ngayon lang ako si umakyat dito ng Huwebes eh. Talagang sagad kung sagad pala talaga sila dito. Ayun eh. May truck, oh. Ayan, huwag mo lang babanggain yan. Eto, malupit, oh.
Grabe. Ang lulupit nila. Ayan oh. Eto na sila. Grabe oh.
Hello? Ayo.
Oh, laglag. Hinabol nung ano, counter lean. Eto kanina pa pabalik-balik oh.
Oh, pinalo na.
Ito kanina pa to. C B. Oh. Grabe. Grabe. <laughs> Pabalik pa yan. Ito malupit oh. Ito talaga pinakamalupit sa kanilang lahat. Wow, Stig. Lupit oh. Ito sila ulit oh. Palit-balik. Ito sumasagad talaga yan oh. Grabe yun oh.
Kulit ng dalawa na to.
Ang lupit nila mga master. Ngayon alam ko na bakit mga maraming naglalaro kapag Thursday kasi wala masyadong ano no, wala masyadong rider. Nakakasagad sila. Unlike kapag Thursday, ay Thursday, pag Sunday, di sila makasagad kasi ang daming mga riders na kasabayan. Kaya pala pag Huwebes ng umaga hanggang tanghali, andito sila. No? Tama ba?
Yeah, yeah.
Yan. Kasi sila lagi sila nandito eh. Ako ngayon lang ako umakyat ng Thursday. So ayan, nasaksihan na natin kung anong mga ganap ngayon mga master. May malupit dito. Malupit yun.
Iba talaga ang Thursday, G P.
Oo, Thursday G P daw to. Ito mga to, tingnan nyo ha. Ayan no. Ito oh. Wow. Ayan oh. Ah, grabe. Ayan oh. Ito pa oh. Ah, okay, tapos babalik ulit yan. Nalalar nakakapaglaro sila mga master.
Balik yan ang tinatawag na balik-balik.
Oh, balik-balik Manila. <laughs> <laughs>
Ito,
Ayun oh. Grabe yun ah. Siya lang ang nakita kong malupit bumangking ngayong araw na ito. Chill lang. Ah, oh. Grabe, nagpa-practice oh. Huwag mong gawin yan. Eto na oh. Diyos me. Huwag mong ipang-practice yan, P C X mo. Ayun oh. Mga labas tuhod pa.
Buti nakabalik.
Ito po yung mga Aerox. Mamaya pagbaba niyan, karera na yan mga master. Ito. Honda. Honda ba yan?
Rosie.
Ha?
Rosie.
Rossi yun? Grabing Rossi yun. Ang lupit ah. Wow, nagalangan siya sa tricycle oh. Ay, hindi nakaporma sa tricycle ah. Ito, nagpa-practice, naka ano, X-Max. Pabalik-balik din. So, ayan, ganyan pala dito mga master kapag ano, kapag Thursday, no? Parang ano, ang lulupit ng mga nagpa-banking-banking dito. Tingnan natin kung ano pang mga gagawin nila dito. Ang ano, ang expect ko, yung ano, yung pabalik-balik. Pero hindi, hindi sila pabalik-balik. Konti lang yung pabalik-balik. Karamihan ano lang mga master, yung one way up, one way down, pero matutulin. Kaya, ito, oh. Mga ganyan lang yan. Mga magkakasama yan. Ito lang yung pabalik-balik ito. Kanina pa to eh.
Pabalik-balik. Meron mga pabalik-balik din. Pero hindi ganun karami. Yung one way up, one way down lang ang nakikita natin. Mga mabibilis. Hala, hala, hala. Ah. Yari ka dun. Pag nakasalubong mo yan, napakalaki niya, no? eighteen wheelers. Eto, oh. Ayan, oh. Oh. Ano ba? Eto po, oh. Yan yung tumumba kanina. Nagpa-practice pa lang. Ayan na, oh. Bilis, oh. Yun. Oh, chill lang, oh. Chill lang. Ayan na, nag-uwian na sila.
Meron?
Meron ba? Oy, oh. Wala yan, walang pulis-pulis. Walang pulis-pulis. <laughs> Walang pulis. <laughs> Walang pulis-pulis racing eh. <laughs> So, ayan mga master. Tigil na ang maliligayang araw. Mayroon ng ano? May pulis? Naninita? Meron? Okay, so sinita na sila. Ano na? Sinita na?
Okay. So, meron ng mga ano. Ayan, mga master. Wala na. Okay, may pulis. Ayan, oh. May nahuli na ba? May nasita? Ayun.
Pero hinarang kanina yung isa,
Yung mo pumakit kanina, pinara. Hindi.
Hindi.
binombahan.
Binumbahan eh.
Binombahan eh.
Dum dumiretso siya eh, kaya <laughs> siya nahuli.
Ah. So, meron ng pulis.
Ano, hindi, hindi na babalik yun. Oh, naubos yung mga motor dyan ah.
Okay. Nawala. <laughs> Nawala. Mababait na sila.
Ay, araw-araw may presyo na dito.
So, ayan mga master. Meron ng ano. Okay, wala nang racing. Kasi meron ng pulis. Meron ng pulis, mga master. Oh, ayan ang ganap ngayon dito. Tingnan natin mamaya. Kaabang tayo dyan. Hanggang mamaya yan dyan. Yung mga naglalaro, bumait eh. Bumait yung mga naglalaro.
Bumait.
Oo, nanahimik.
Nanahimik, nawala.
Nawala sila lahat.
P G.
Meron ng ano, H P. H P G ba yun nandyan? Oh, H P G. Thursday, meron palang H P G.
Meron siguro nag...
May nagtimbre, no? Oh, may nagtimbre kasi nga racing talaga eh. Maraming racing dito eh. O baka sabihin nyo ako ha, kakaakyat ko lang. Ngayon lang ako umakyat ng Thursday. Yun oh. Oh. Ayan na. Eto na sila mga master. Ayan oh. Pang. Yun oh.
Uy! Ayun na, sumemplang na. Kumalat na. Ayun na oh. Sagad eh. Yari.
Sabi na nga pagliko niya eh. Nag-alangan na.
Patigilin nyo. Patigilin nyo, patigilin nyo. Alat mga master. Okay. Yari. Nag ano eh. Nag-wiggle-wiggle siya eh.
Iba na dating.
Asan na?
Ayun oh.
Bilis pa naman niya.
Oo, ang bilis niya. Talagang gumano agad. Sabi ko na, eh, lagi yan dyan sa dulo na yan. Lagi ano yan.
Hmm.
Kumalap. Sumagad yung sniper.
Alat mga master. Sinundan natin kaso natakpan dun eh.
Oh.
<laughs> Pero alam ko nang kakalat kasi naggewang-gewang na eh. Mabilis kasi masyado. Ayan. Ganyan talaga. Ganun talaga ang mangyayari dito mga master. Racing, racing. Nag ano siya, nag... Nag ano ba? Tingnan natin ha. Ano nangyari? Nag-breakdance ba? Patingin.
Ako, sabi ko sa'yo, nakuhaan ko eh.
Anong breakdance?
Nagtumbling-tumbling.
Ayun. Ayun pala, medyo naabot ko.
Oo. Nabot din.
Ah, abot din.
Pakawala. Nabot mo rin? Oo.
Konti. Ayan oh.
Ayun! Ay, kumalat na.
Sa akin, ano talaga?
Ito, tingnan natin.
Ano?
Ang bilis niya.
Yan.
Ayun oh. Hala. Oh. <laughs>
Nakapoy ang kita talaga yun sa akin. Oh, ayan na naman.
Nakapoy daw eh.
Sobrang sinasagad niya eh, no?
Sagad kasi, sumagad ng gusto. So yun, nakita nyo naman mga master. Sagad-sagad.
Agad kasi. Wala na, wala tuloy kislap na.
Wala na yung nagpapakislap. Nadali na mga master. one zero dito sa D C. Tingnan natin ha. Panoorin natin. I-review natin.
Akala mo okay na?